Oh, ang lalaki mga idol oh. Ayun, nakapatong sa da. Ay sige, kuya, kuya. Tara kuya. <laughs> Grabe.
Alam ko na!
<laughs> Da, da. <laughs> Ha?
Lewan.
Asa mo ka pa dong?
Sa kan there is a forest.
<laughs> Sa focus. <laughs> Yan, good morning po sa inyo lahat dyan mga idol. No? Isang magandang araw po sa ating lahat. Medyo gumanda na yung panahon sa amin mga idol, pero makulimlim pa rin. No?
Oh, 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 one.
Pero okay na to kasi hindi na umulan. Iso to plastic ko, to plastic ko. Kaya makabuhi. Yan, kasama ko po si Vinvin mga idol. Bali, andito kami ngayon sa ano, sa bandang San Jose ito mga idol.
Niya.
No? Kasi nung nanguha ko ng panggatong, meron ako nakitang parang hinukay mga idol ba, siguro paanohan nila. Kasi dati to, tinamnan to ng mais. Parang reservoir, reservoir nila mga idol ba. Pang ano, pangdilig sa tanim. Nakita ko dun sa butas mga idol. Maraming ano, maraming pangulam. <laughs> Susubukan natin bingwitin, hindi naman yun inlagaan mga idol.
Ay, mga idol, bago siya ni Ilis, mga idol.
Na ano yun siya? Hmm, bago ko na siyang ilis. Parang nahulog yun sa ano ba, kakatalon nila mga idol. Pero hindi isda yung bibingwitin natin ngayon mga idol, no? <laughs> Yung ano, tumatalon, lumulundag, tapos gumagapang sa kalabungan. Yan, bali bullfrog yung tirada natin yun mga idol. Sana makahuli kami, no?
Wag.
Yan, may dala ako ditong kawil mga idol. Bingwit, bingwitin natin, tapos may pain kaming abulate. Try po natin dito. Bagong spot to mga idol, no?
Why na to?
Oo, iwan ko lang kung ano pa. May tubig pa ngayon kasi nung pun- pagpunta ko dito, may tubig tsaka may dala din tayong pa sound sounds mga idol. Ayan, ito yung sinasabi kong lugar mga idol, walang kabahay-bahay ba. Ayun oh, ang lalaki mga idol oh. Gagamitan natin ng ano, ating tricks ba yung sound effects mga idol. Tapos pag nakahuli tayo, adubuhin. Tagal na tayo hindi nakakain ng ganito mga idol. Ayan, tara kakatata. Nagtalunan mga idol. Ayan, isang abandonadong ano mga idol ba. Ayan oh, ang dami mga idol. Grabe. Ayun, nakapatong sa dahon ng ano, dahon ng kwan, yung ganyan ba. Subukan natin ito mga idol. Baka sakaling kakain sila dito ba kasi hindi pa ito nasubukan dito na side. Pero bago ang lahat, magsha-shoutout po muna tayo, no. Yan. Shoutout po sa lahat na nakapanood ng video natin ngayon.
Ayun, mga idol.
Yan, shoutout po kay Lincho Diary.
Sit out.
<laughs> Kay Adrian Kausarin, ayan, shoutout.
Sit out.
Kay Is Induso, shoutout idol. Kay Espanso Daniel, shoutout. Kay Tambayan ni Dudu, Dundun T V, shoutout po idol, no. Kay Gwendolyn E P Arbilon, shoutout. Kay James Cruz, ayan, shoutout idol. Wilma Huila, shoutout po. Kay Franz Kalimutan, shoutout. Kay Susan Susana Bunsato, ayan, shoutout sa iyo ma'am, no. Kay Ma'am Car kay Sir Carlo Minorias, ayan, shoutout sa idol. Kay Felicito Jungay, shoutout. Kay Ivy Rose, Yan, shoutout sa idol no. Kay Van Van Vanessa Hilbano, shoutout. Gian Rose, shoutout. Kay Turina, shoutout. Kay ano, Joe Pinya, yan, shoutout sa idol no.
Naman na.
Kay Kuya Federico Griso, shoutout. Ma'am Danish Alcaraz Miscalado, yan, shoutout po. Shoutout din kay ano, Ate Ninang Kari at kay Kuya Ninong Rolf Kunz ng Switzerland no. Kay Uncle from U A, shoutout po sa iyo dyan, Uncle no. Try po natin ngayon dito mga idol no. <laughs> Hindi ko lang papalapitin si Calvin mga idol kasi masukal dito. Baka kaya may lalapit na ahas mga idol. Tunog pa naman ang palaka yan. Masukal to dito. Diyan ka lang kuya ha. Diyan ka ha. Yan, dito na mga idol, nalagyan ko na ng pain na ano, na bulate.
Tanaw siya, di ba?
Mm,
Ako ipag lakaw ko.
yung sounds na lang yung kulang mga idol.
Lakaw siya, matanaw siya niya.
Sabi, ako, tumabit pa. Ayan na. Ayan, lalapit na yan mga idol. Masyadong maikli yung ano ko, yung aking kawil. Hindi siya, hindi siya maabot doon sa malayo. Ayaw luwag kuya, ayaw luwag kuya. Sit down, sit down, sit down ka. Ayan na, may papapalapit na mga idol. May papalapit na. Ayun, tinalo na na mga idol. Kita nyo mga idol, ang dami nila mga idol. Yan o, may lumapit pa. Ang tinalunan pa yung ano mga idol. Tinalunan pa yung pain natin. Yan na. Ayun na, nahuli na mga idol. Maliit siya, maliit. Maliit. Ayan o, may malalaki dyan mga idol. May malalaki dyan mga idol. Magalaw. Yan o, dami. Grabe. Yun na, huli na. Huli na mga idol. Oh, huli. <laughs> Huli na mga idol, huli. Medyo mauga ito mga idol. Cellphone po kasi gamit natin. Tingnan nyo mga idol. Nanggi ano sila, nakaatang. Nakaatang sila mga idol. Nag-antay na lang sila. Grabe ang dami. Oo, oo. Oo, naglundagan mga idol. Wala. <laughs> Tinalunan na yung pain natin. Wala na, huli na. Yun o, sila na mismo yung tumatalon mga idol. Kuya Vinvin yung sumubok mga idol. Dire, dire ra, dire. Dire ra. O, diya. Tara, tara, si Kuya Vinvin mga idol. Ayun, kuha kuya, sige. Sige, kuha, kuha. Ano ba? <laughs> Wa, uy, wa. Kabuhi. Eh, balik, balik. Oh, tara. Oh, tara, tara, tara. Oh, sige, kuha, kuha. Kuha, kuya. <laughs>
Kuya!
Kuha, mga idol, kuha.
Nakakuha kuya!
Hmm. Kakuha, kuya, mga idol, kakuha si kuya. Very good si kuya, mga idol. Oh, may kuha si kuya na frog. <laughs>
Nami na il ba?
Ayan na mga idol. Nagsilapitan, nagsilapitan na mga idol. Nagsilapitan na yung mga bullfrog mga idol. Ayaw lang, ayaw lang. Ayan, dami. Ang dami mga idol.
Tara, tara, kuha. Tara, huli, huli. Huli. Tara, kuya. Kuha, basket, kuya. Kuha, tulag, sudlanan, kuha, sudlanan. Yan, huli mga idol. Sabi siya mga idol. Yan. Unang, huling huli namin ni Vinvin mga idol. Yan, makitaan ka. Ayan mga idol. Ito na mga idol. Buti na lang mga idol. Ano sila? Kumain dito ba? Ignorante ito mga idol eh. Kasi hindi pa nasusubukan dito na spot. Ayaw luwag kuya, ayaw luwag kuya. Kuya, ayaw luwag. Ayaw luwag kuya. Ayan o, ang dami mga idol. Ayan, ayan. Paksit. Paksit. Hmm, tara. Ay, kabuhi. Kabuhi, kabuhi. <laughs> Kabuhi. Ayan. Ang dami mga idol. Malapit. Ang lalaki pa. Kain, kain. Yun, huli. Tara kuya, tara. Tara. <laughs> Huli mga idol. <laughs> Grabe ito. Grabe. Tatlo. Huli. Huli. Yari mga idol. Huli. Huli mga idol. Daming lumalapit. Gigil na gigil yung mga palaka dito mga idol. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na mga idol. Malayo lang talaga mga idol. Hindi makita mga idol, malayo. Ayan. Dali to mga idol. Grabe. Nagtalunan mga idol. Eh. Papalapit sila, papalapit. Sumabit dami pong kahoy. Yari. Tara, tara. Tara mga idol. Tara. Oh, nagtalunan mga idol. Galing yun.
Makak. Kinsa makaka.
Shh, quiet, quiet.
Kinsa makaka.
Quiet, quiet. Eh, wala ko mga idol. Quiet ka, quiet. Grabe, ang dami. Grabe mga idol. Naglapitan sila mga idol. Sobrang dami nila.
Okay, grabe oh. Tara, grabe. Ay, tara, kabuhi. Tara, agi tumalon. Grabe mga idol, nasa tapat ko na mga idol. Yan, nasa kahoy na. Nakapatong. Yari, huli. Yan, huli. Hmm. Huli. Hmm. Grabe, bullfrog dito mga idol. Yung, huli. Yan kuya, yan kuya.
Kut, kut.
Ayo, ayo.
Mamat.
Yan o, laki oh. Yan. Ito. Nag-iaway uy. Nag-iaway mga idol. <laughs> Nag-iaway yung palaka mga idol. Grabe, dami mga idol. Git sampu mga idol yung umapam no.
Mag-iwa, nag-away sila pa.
Hmm.
Nag-away sila. Nakuan siya.
Hmm.
Nangilog sa kanang mangga. Nag nagkain mangga.
Bubok mga idol. Ayun na. Ay sige, kuya, kuya. Tara kuya. <laughs> Quiet, quiet, quiet.
Iha!
Yeah, oh, huli mga idol. Magaling yan si Vinvin mga idol. Oh, oh good job dayon.
Lami na isugba.
<laughs> Lami ko na isugba mga idol. Oh, nakadalawa na si Kuya Vinvin mga idol. Oh. Very good na si Kuya mga idol. Very good si Kuya. Yan oh. Dami mga idol. Di ko na ginamitan ng cellphone kasi andyan na sila oh. Kung ano, lumapit na talaga. Tara mga idol. Tara, tara mga idol. Higi, higi, bilaga may anak. Ta, sa kagamay. Hindi, ada, ada, karon di masangit sa kahoy. Hmm. Wa pa, wa pa. Sige. Tanawa to taga nimo. Tara, tara. Na, na.
Oh!
Sama, yan, huli na mga idol. Sumabit sa kahoy. <laughs> Tiya, tiya. Tiya. Na, nisangit na mga idol. Hmm, tara, tara. Huli, huli.
Wow!
<laughs>
Yeehaw!
Oh, huli mga idol. Oh, oh sige, amibi. Oh, da, pangatlo na to ni Kuya mga idol. Huli ni Kuya.
Tatlo.
Oh, tatlo na huli ni Kuya. Yan, Kuya ulit mga idol. Yan na yung pabingwitin ko mga idol. Oh. Tara, tara, sige Kuya. Ah. <laughs> Lo, nakabuhi.
Tatlo.
<laughs> Nakabuhi yung paon ni Kuya mga idol. Dili. Iye, sangit ang kahoy. Daming kahoy kasi mga idol eh. Ah. Galing ni Kuya mga idol.
Ang galing ni Kuya Vinvin. Hmm. Tara, tara. Tara, tara. Tara. Tara mga idol. Hmm. Tara, kuha kuya. Kuha na kuya.
Oh!
<laughs>
Yes! Ooh!
Very good mga idol eh. Ang galing ni kuya. Oh, pang-apat na to ni kuya mga idol. Mm. Oh, good job kuya. Good job.
I got so many stars!
<laughs>
Oh, ang tiil!
Grabe. Grabe si kuya mga idol. Ang galing ni kuya mga ano. Manghuli na. Ah, mga idol. Tara. Kita daghanan ni dool kuya. Sige, ibalhin, ibalhin. Kana basagbot dito. Ana. Tara, tara. Tara mga idol.
<laughs> Nagbunglo pa.
Hmm, tara, tara.
Naunsa.
Na. Kaysa wa pa, wa pa. Wa pa. Tara, tara. Lumapit na mga idol. Grabe.
Alam ko na! <laughs> Oh, yes!
<laughs> Yan mga idol. Oh.
Ulo!
<laughs> Oh. Pakyaw ni kuya mga idol. <laughs>
Idakpan ako.
Ang galing ni kuya mga idol eh. Oh.
Ang galing nako.
<laughs> Mga idol, hindi na umalis yung mga bullfrog mga idol. Magpapahuli na kay kuya. Tara, tara, sinundan na kuya. Sige, sige. Iibalhin, ibalhin. Ibalhin, ibalhin, ibalhin. Aron makitaan. Ana, dito sa daghan. Oh, dito sa daghan. Na, sige, sige. Tara, tara. Tara, tara. Sige. Oh. Tara. Okay, sige. Kuha na. <laughs> Ayun, nakabuhi. <laughs> Nakabuhi. Balhin, balhin, balhin. Galing na ni kuya mga idol. Bilis lang matuto mga idol. Sinasama ko para hindi siya man. Oh, balhin natin, balhin. Ah, dito. Na, ano, kita nila. Sige, sige. Tara, tara. Eh, mapakit iwa. Tara, tara. Kuha na kuya. <laughs> Tabi, tabi. Tabi, tabi, tabi na, tabi, tabi.
Hmm.
Tabi, tabi, kuya, tabi, tabi.
Tabi, tabi.
<laughs> Masul si kuya. Tabi, tabi po. Mm, mga idol. Pang-anim na ata to. Pito na ba ni kuya, mga idol? Halos sa kanya na lahat ng nahuli.
Tulo.
Hmm. Susubok na naman siya, mga idol. Sige, sige, ibalhin. Wa pa, ibalhin. Wa pa nakita nila. Na ibalhin kato-kato na worm. Ibalhin tong worm dito sa frog to frog. Oh, kita ang frog. Ibalhin, ibalhin tong worm nimo. Na. Dito, ibalhin dito. Nga. Hmm, kana makitaan sa frog. Tara, tara. Tara, mga idol, papalapit na mga idol. Papalapit na mga idol. <laughs> Grabe si Kuya Vinvin mga idol. Ang galing. Tara, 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 tara.
Oh.
Tara, tara, tara mga idol. Yan. Hmm. Opa, opa. Hmm, sige.
Uy!
<laughs> Ayan, huli na ulit mga idol. <laughs> Be, ami, be.
<laughs> Bi. Yan, huli mga idol. Kuya mga idol. <laughs>
Yes!
Pang.
Ika.
<laughs> Tara, tara, dito kuya, dito, nadako dito. Ana, ana, ayo luhag, ayo luhag. Dito, to tubig, to tubig, to sa tubig. Gi, balhin, balhin ang imong kuan, balhin. Balhin, alsaha, alsaha. Hinaya ra alsa, hinaya. Nya balhin dito to, aday to frog dito. Gigi, hinay frog duha ka buok na ito. Na ito frog.
Kung T L.
Sangit yan tiil mga idol. <laughs> Sumabit. Eh, tara, tara mga idol. Ang dami talaga mga idol. Hindi maubos-ubos yung palaka dito. Nakita, nakita na nga kami. Hindi pa rin maalis.
Nakita na.
Tara mga idol, tara may dalawa mga idol. Mm-hmm. Impas na po kuya. Gi.
Oh, yes!
<laughs> Uh, shout out ni Papalo.
Get out, Papalo.
Oh, very, very good si
Nakakuha kuya.
Very, <laughs> very good Kuya Papalo.
Very good, kuya.
Eh, dire. Tara mga idol. Andun sa tubig. Malalaki yun na sa tubig mga idol. Ayun. Subukan natin yung ulihin. Yan, pagpahila ko lang kay kuya. Tara, tara, tinalo na na mga idol.
Wow!
Tayo, pa, pa. Ayun, laki. Laki ng isa.
Nakuha? Nakuha na.
Ayun, huli yan mga idol. Mm, tara kuya. <laughs>
Nakuha na bola pa.
Naku, dali, dali.
Nakuha na.
Laki nga mga idol. Oh. Laki nga mga idol.
Oh, nakuha papalo.
Oh. <laughs> Naku, sa bullfrog eh.
Nakuha na.
<laughs> Pakyaw ni kuya mga idol. Na-excited siya mga idol. Magbaba ng ano niya. Pain niya mga idol. Tingnan yung huli ni kuya mga idol. Malapit na mag twenty piraso mga idol. Sige kuya, na kaya kuya. Sige, na ikuan sa frog. Ay, nasangit. Nalipikas, tangtanga. Eh, tayo sa ayaw, ayaw, ayaw bira. Sangit sa kahoy mga idol. Ayan, tara, tanggal. Diyan sa tubig ko, may malalaki. Daming sangit-sangit dito mga idol. Oh, tara. Tara, tara. Tara. Huli yan mga idol. Ayan, lapit. Dalawa, dalawa, dalawa mga idol. Tara, mm, tara kuya.
Nakuha na.
Ay, nakabuhi, nakabuhi, nakabuhi. <laughs> Nakabuhi. Nakabuhi mga idol. Naku, sumabit na naman.
Uy!
Daming kahoy kasi mga idol eh.
Nasangit na po.
Hmm, tayo sabi, ito isang tangtango to. Tara. Tara, may isa dito mga idol eh.
Yan, may isa. Huli yan. Dakta.
Dako anak po.
<laughs> Taku.
Dako sa bulupag.
Hmm, laki mga idol.
Baji na.
Dah, kabuhi. Agoy, tumalon.
Uy! Let Hi.
Nakatanggal siya mga idol. Bumalik pa rin siya dun mga idol. Ah, magkuha gyapon nagbalik. Bira nimo. Dito sa gilid, meron dito sa gilid mga idol. Ato na yung ginuton. Na, gilid o dalawa oh. Dala, dala. Yan, dalawa sa gilid mga idol. Hmm, tatalunan mga idol. Giluksuan. Ta. Hmm, tara. Ay, kabuhi.
Ah!
<laughs> Dito sa baba. Eh, sa baba dito. Tara, tara, kuya. Tara, kuya. Ayan, huwag na yung mga idol. Hmm, bumalik siya doon mga idol. Eh, pabira ko sa'yo. Para hindi sasabit.
Balik.
Grabe yung palaka dito kahit makikita na kami. Kakain pa din yung iba kasi mga idol. Pag nakakita na ng tao, hintay siya, oo pa. Hindi na sila kakain. Mm. Ayan, may pahabol pa si kuya mga idol. Oh. Hindi na nabidyohan mga idol. Kasi napuno na yung memory card. Nag-delete muna ako. Oh. Grabe, pinakyaw ni kuya yung palaka mga idol. <laughs> Ang daming huli ni kuya. Maganda palaka dito mga idol. Hindi na kailangan ng sounds. Ano na? Andyan na mismo. Nakaabang. Hmm, talon agad mga idol. Hindi pa nababa yung ano mga idol. Wala na. Tinatalon na na agad. Ganito sila kagutom dito mga idol. Grabe. Sobrang ano nila mga idol. Sobrang gutom. Mga idol, uwi na po kami. Grabe mga idol. Pinakyaw <laughs> ni Vinvin. Tingnan niyo yung huli mga idol. Mga twenty mahigit mga idol. Malapit na mag thirty piraso. Ito yung pinakamarami na nahuli kong bullfrog mga idol. Sa isang spot lang oh. Grabe. <laughs> Kahit wala ng sounds ay ano pa rin. Unlimited kagat pa rin sila mga idol. Sulbad ng pang-ulam nito mga idol. Pang adobo ba? Ah, lamian ni adobo mga idol eh.
Lami na litson.
Mm. Ya kuya, happy ka kuya?
Ha?
Happy ka?
Oh.
<laughs> Ah, una ka, una ka. Mabuti na rin kasi yung ganito mga idol, maranasan din niya yung ano mga idol, mga ganito. Next time, isama ko din siya mamingwit dun sa dam. Nagawa kami ng pamingwit namin, no? Para makasubok din siya na ano, mamingwit ng tilapia. Nag-enjoy nga <laughs> siya dito eh. Namingwit ng palaka eh. Naka ano din, sampu, sampung piraso din si Vinvin na nahuli sa ano niya mga idol. Ayan. Dami nito. Tara kuya, may lubi. Pang ano namin mga idol sa Bukayo. Pag sakaling may laman. Walang laman. Buang pala.
Grabe, pinakyaw ni Vinvin yung ano mga idol. Yung bullfrogs. Hmm, bullfrog lahat yan mga idol. Walang ano, walang nahalong iba. Dami, nasa mga ano to. twenty-five siguro. Sobra. Basta malapit ang mag thirty. <laughs> Grabe. Ayos, bali.
Timbang na pa.
Magluto po tayo nito mga idol.
Pila na.
Ipaparto ko na lang po yung sa video natin, no. Doon na lang sa bahay siguro pagdating namin. Pauwi na rin po kami ni Vinvin mga idol. <clears throat> Adobo yung tirada natin dito.